Good morning, mga person. Ang sarap pa sana matulog. Kaso nagngangawa na si mama.
Oh no!
As usual, tanggal muta bago bangon. Tsaka konting workout para healthy. Push up tayo, guys. Ay, di pala kaya. Isa pa na. Di talaga kaya. Ibang exercise na lang.
Ginagawa mo.
Better luck next life. Ang sarap pa talaga matulog. Bagong palit kasi ang bedsheet. Tay ka lang. May laway na dito, oh. Unan talaga to ni mama. Baho. Charot. Maghilamos muna tayo. Tsaka magmumog. Amoy buhaya. Charot. Shout out nga pala Kuya Sopnik, Teacher Gambo, Kuya Dodong, Angel. Mamaya naman ang iba. Nakita ko ang dumi ng salamin, guys. Kaya kumuha ko ng papel. Babasahin lang to. Tapos gagawin pamunas. Tignan nyo, guys. Kaya nito tanggalin ang mga dumi sa salamin. Hi! Ang hirap na may third eye. Ako lang yung nakakakita sa dumi. Charot! By the way, na English. Diba ang linis na? Basang papel lang yan. Dito naman tayo sa kabilang CR. Punasan din natin to. Good boy tayo eh. Swerte ni mama sa akin. Charot. Dito naman tayo, guys. Tignan nyo ang dumi. No worries. Si Dylan good boy ang bahala. Charot. Yan, malinis na. Laro muna tayo. Gamitin natin ang laptop ni mama. Uy, nagpaalam ako ha. Alam nyo namang dragon yun eh. Charot. Agoy. Nautusan naman ako, guys. Bili muna tayo. Shout out nga pala kay Nanay Aida at kay Tatay Roland at kay Tatay Tebs. Ate, pabili ng itlog. Yung kompleto. Mahirap kasi pag hindi kompleto. Para ng itlog na walang dilaw at ako na walang ikaw. Charot. Tara na nga. Magmadali na tayo. Puro hugot. Wala naman jowa. Charot.
Shut up!
Bahay na ako, guys. Ito na. Oops, ang sukli. Siyempre, ibabalik natin. Tara, gisingin natin si kuya. Bakit tulog pa ang beshi ko? Napuyat yarn. Ano? Napuyat sa maling tao. Uwo. Bumangon ka na, kuya. Na super saya na si mama. Bala ka dyan, uy. Maya-maya, tinawag na ako, guys. Kakain na daw kami. Ang sweet ni kuya. Pinaghain ako. Salamat, kuya. Love, love. Sana i-crush back ka na para di ka na sad boy. Charot. Pagkatapos kumain, laro muna kami. Nakakainis si kuya, ang bigat. Nilalagnat nga pala si mama, guys. Kaya hinilot ko ang ulo niya. Sip-sip yan. Hay nako, maligo muna tayo para mabango. Nang iinis na naman si kuya, oy. Nakakaumay. Pag nagkaanak ka, kuya, papaiyakin ko din. Maawa po kayo. Pa-share at pa-like. Good boy naman ako eh. Salamat po sa inyong suporta. Shout out nga pala kay Kuya J. Harding. Bye-bye!